Good afternoon, mga friendship. Mananghalian tayo. Ang ulam namin ay nilagang baboy. Yan, mga friendship, nagluto ako ng nilagang baboy. Kasi maulan ngayon, kaya ito ang aming niluto. Ang araw ngayon ay Huwebes. August 31. Maulan, mga friendship, kaya naglaga ako ng ito, baboy na nilagyan ko patatas, saging, saka repolyo, bagyo pitsay, mga friendship. Kain tayo, mga friendship. Ito, kain tayo. Halina, kakain na tayo. Tara na, kain-kain na. Ikaw, Los. Iabot mo nga yan, Los, oh. Papatungan ko. Yan, oh, yung yelo. Yung yelo ang takip. Yan. Kain tayo, mga friendship. Nilaga. Yan, nilaga. Yan o, ang sarap ng laman lang sa akin, mga friendship. Tapos with gulay, ang daming gulay. Tapos, ito, mga friendship, oh. Masarap ang gulay. Kagaya ngayon, mga friendship, maulan. Kaya ang aking niluto ito. Ang kutsara. Kain tayo, mga friendship. Gulay. Kain tayo, mga friendship. Yummy, masarap talaga pag umuulan. Ano, itong sabaw. Mga friendship, baboy. Matamis-tamis ang sabaw, mga friendship. Kasi may saging. Tapos, patatas. Kain tayo, mga friendship. Tanghalian.